Hindi lahat ng matanda ay mahina at hindi kayang gumawa ng masama. Kasi baka mamaya, kagaya pala siya ng tinatawag na Bloodthirsty Grandma sa Vietnam. Story time. Nandito ako ngayon sa Hanoi at isa sa mga nakakakilabot na kwentong nalaman ko ay tungkol sa isang urban legend sa isang baryo sa Vietnam. Merong isang mag-asawa na laging iniiwan yung karne ng baboy at baka sa labas ng bahay nila. Hilaw yung mga karne at nilalagyan nila ng asin para hindi mapanis. Dati kasi wala pang refrigerator at ito yung paraan sa Vietnam noon para hindi mapanis yung mga karne nila. Isang umaga, nagulat yung babaeng asawa dahil hindi niya nakita yung iniwan niyang karne sa labas ng bahay nila. Ang hinala niya, merong magnanakaw. Ako nga pala si Buji at mahilig ako mag-story time. Kung di niyo pa ako pina-follow eh, follow niyo na ako. Sinumbong ng babae sa asawa niya, kaya naman nung sumunod na araw na mag-iiwan sila ng karne, ay tinago na nila sa isang cabinet. Kinaumagahan nun, nawala na naman yung karne, kaya tumindi yung hinala nila na meron talagang magnanakaw. Ang ginawa ng mag-asawa, dahil gusto nilang malaman kung sino ang salarin, eh nag-iwan ulit sila ng karne. At this time, nahuli nila kung sino yung magnanakaw. At nagulat sila sa nakita nila. Madilim yun pero sigurado sila na ang nakita nila ay yung lola nilang kapitbahay. Parang mabangis na aso yung lola at kinakain niya ng hilaw yung karne. Kaya naman kinabukasan ay pinuntahan ng mag-asawa yung kapitbahay para sabihan yung mga anak ng lola kung ano yung nakita nila. Ang sabi ng mga anak, imposible raw na magnakaw yung nanay nila dahil masyado na siyang mahina at hindi na nakakatayo ng kama. Hinayaan na lang ng mag-asawa yung nangyari. Isang beses, iniwan ng mag-asawa yung anak nilang sanggol sa isang babysitter. Madaling araw na silang nakauwi dahil may pinuntahan sila sa ibang bayan. At pagdating nila sa bahay ay narinig nilang umiiyak yung anak nilang bata. Nagulat sila sa nakita nila sa kwarto. Nandun yung lola nilang kapitbahay at kinakagat niya yung braso ng anak. Tinaboy ng mag-asawa yung matanda at nagtawag ng kapitbahay. Hinabol nila yung lola hanggang sa umakyat siya ng bubong ng bahay nila. Nakita nilang lahat na parang nag-ibang anyo yung matanda at sinasabi nila na sinapian daw siya ng demonyo. Kaya ang ginawa nila, sinunog nila yung bahay para hindi makababa yung matanda at matupok ng tuluyan ng apoy. Pero imbis na matakot, eh tumawa lang daw ng malakas yung lola hanggang sa bigla na lang siyang nawala. Tinawag nila yung matanda na Bloodthirsty Grandma. At simula noon, hindi na nila nakita yung matanda, pati na rin yung mga anak niya.